Sa tahanang ito naninirahan si Aling Baby kasama ang kanyang mister. Araw-araw ay umaasa sila sa pagdating ng umaga, hindi para lang sa bagong simula, kundi para maramdaman ang liwanag. Dahil sa gabi, sila'y nababalot ng dilim. Ang dahilan, walang kuryente.
Binubuksan ko ito para maliwanag ako. Kaya lang, natatakot ako baka mamaya bigla akong batuhin.
Sa mga may hinang klase ng solar, umaasa ang mag-asawa.
Ang hirap. Bibili ako solar, maliit, ganyan, 390. Tapos isang maliit din, 120, sira na. Pag alas 6:30, bubukas yan. Hindi naman namamatay mga alas 2 ng gabi. Wala na, madilim na. Kaya ito na lang ginagamit.
Isang maliit na chargeable fan lamang ang tanging pinagkukuhaan nila ng kaunting ginhawa. Swerte na lang daw at may isang kapitbahay na bukas palad na nagpapakarga ng baterya na sa ganitong sitwasyon ay napakalaki na rin tulong. Ngunit sa liit ng bentilador at hina ng hangin nito, halos hindi na rin ramdam ang inaasam na ginhawa.
Ayan, ganyan lang ako. Yan. O, hangin na, mahangin na. Nakakahinga na rin ako. Ang hirap talaga pag mainit. Papaypay kami, tsaka ang bentilador maliit. Dalawa, tig-isa kami ng asawa. Bentilador maliit. Nilalagay namin power bank.
Kapag naubos na ang baterya, mano-manong paypay na si Aling Baby.
Paghihingi ang karton, yan. O, nakakahinga naman ako. Kulang lang sa hangin.
May kanya-kanya ng buhay ang ibang anak ni Aling Baby. Isa na lang ang kasama niya ngayon na nagsusumikap naman para masuportahan ang kanilang pangangailangan sa pamamagitan nito ng pagtitinda ng merienda. Ang kanyang mister ay may edad na rin at may iniinda pang sakit sa baga. Si Aling Baby na rin ang nag-aalaga dito. Hirap man sa buhay pero pinipilit nilang lumaban.
Hirap kami, nagtitiis kami. Siyempre, tiis-tiis lang. Ano malay mo? May awa ang Diyos. Minsan malulungkot ka, wala kang pera, wala kang pagkain. Hindi ka malaman kung saan ka kukuha. Mangungutang ang puro utang, puro utang. Hindi ko pinapangarap ganito. Basta kumakain lang kami, okay na. Pag umaga, mananalangin ka, magpapasalamat ka sa Diyos. Pag may nagbigay sa'yo, salamat sa Diyos. Pag may nagbigay sa akin, salamat sa Diyos. Awa ng Diyos, marami nagbibigay pagkain.
Sa kabila ng pinagdaraanan ni Aling Baby, may isang tao daw na tunay na nakakaunawa sa kanya. Ang matalik niyang kaibigan na si Nanay Luneng. Siya rin ang naging tulay upang matulungan si Aling Baby ng serbisyong bayan ni Tatay Rannie. Si Nanay Luning din ang kapitbahay niya na bukas palad na nagpapakarga ng baterya sa kanyang power bank. Isang simpleng tulong pero napakalaking ginhawa.
Naaawa ako sa kanya sa kalagayan niya. Dahil matanda na siya kung saan saan siya naghahanap ng makakain. Wala na kasi akong magulang. Kumbaga sa kanya ko nakikita yung mother figure ng magulang ko. Tapos lagi niya ako inaayang kumain sa kanila. Wala na nga siyang pagkain, nayayain pa ako.
Magkaibigan sa pananampalataya at magkaibigan sa puso, pinatunayan na handang magdamayan sa hirap ng buhay.
Magpakatatag ka lang. Kaya natin yan. Hanggat kaya ko, dadamayan kita na makakaya ko.
Ay, salamat sa Diyos. Salamat, mahal kita, Yoni.
Salamat din.
<laughs> Oh, salamat sa Diyos.
Samantala sa tulong ng serbisyong bayan ni Tatay Rannie, ipinaabot natin ang 1,000 piso na tulong pinansyal para kay Aling Baby.
Ay, salamat sa Diyos.
Galing po yan kay Tatay Rannie.
Pambili bigas. Kakabili na ng 5 kilong bigas. Tatay Rannie, salamat ng maraming salamat sa iyo. Na binibigyan mo kami pambiling bigas sa pagkain. Salamat po sa Diyos.
Naway dumating ang araw na hindi na nila kailangan pang mangapa sa dilim at sa bawat paghihintay nila ng liwanag, sana'y dumating din ang pag-asang magpapagaan sa bigat ng kanilang buhay. Salamat din sa isang tunay na kaibigan na sa hirap at ginhawa ay hindi kailanman bumitaw, sapagkat ang tunay na kaibigan hindi batay sa estado o kalagayan, kundi sa tibay ng malasakit at pagkalinga.